Shh. Mag-ingat ka dyan. Mga ka-idol, no? Palang araw sa inyong lahat dyan. Nandito ako ngayon sa kung saan <clears throat> nagtago kami ni kasama ng kapatid ko, si Bugard. Ngayon lang talaga ako nakapag-intro, no, kasi nagmamadali talaga ako. Kaya sobrang saya ko ngayon, mga ka-idol, kasi nakuha ko na yung kapatid ko, si Bugard. So nandito kami sa malilim na lugar, no? Dito kami nagtago. Ito. Kaya maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Lalo lalo na sa mahal ko, no, si Nora Ortiga. Maraming salamat sa suporta mo dyan. Kaya ilang araw na kami dito sa bundok. Ilang araw na kami. Minsan din, no, na hindi ako maka-upload kasi hina talaga ng signal. Hina yung signal. Saka maraming maraming salamat sa mga ano dyan, no, mga OFW dyan. Shout out sa inyong lahat dyan. Saka yung nakahula din sa pangalan ko, ay yung sa edad ko. Shout out sa iyo, nakalimutan ko yung pangalan mo, no. Shout out sa iyo dyan. Saka kay Eagle, no, Ma'am Eagle. Shout out sa iyo dyan, Ma'am Eagle. Saka kay Patricia Hiral. Shout out sa iyo dyan, Ma'am. At saka kay Kuan Shi, Ma'am Shi, salamat sa iyong mga suporta, no, sa Team Shi Warriors. Maraming maraming salamat. Saka mga kasamahan kong mga vlogger, no. Maraming maraming salamat, no. Sobrang saya ko po talaga ngayon kasi nakuha ko na yung kapatid ko, si Bugard. Saka yung kapatid ko, ito po yun, no. Kapatid! Kumusta na? Ha? Kaya mga ka-idol, no, sobrang napagod siya, mga ka-idol, kasi ang layong-layo nung pinaglakaran namin. Kaya gusto na talaga siyang bumaba.
Kapatid, gusto na ko bumaba.
Oh. Ha?
Ano, pwede ba bukas ng umaga? Baba tayo.
Tignan natin. Tignan natin kapatid kung kailan tayo makababa. Kasi malayo pa tayo.
Kapatid, maraming salamat pala sa ano,
Ano?
lahat ng tulong mo sa akin.
Walang ano man yun kapatid. Kaya mula ngayon, tawagan natin Tol na, ha? Tol.
Naiiyak ako kasi sobrang saya ko na ano, sumama ko sa iyo. At nagsasawa na talaga ako dito sa bundok. Ilang araw na.
Kaya, nabusog ka pa kagabi? Yung kinain natin?
Oo. Oo. Maraming salamat talaga. Na niligtas mo ako. At ano, gumawa ka ng paraan. At ano, makasama mo ako.
Kaya, so mga ka-idol, no, kasama ko na yung kapatid ko mga ka-idol kasi grabe talaga yung sakripisyo ko talaga mga ka-idol.
At kahit nag-ano man tayo, nagbarilan man tayo, hindi ko alam. Kasi yung demonyo na sumanib sa akin. Yun ang pinakamalakas talaga.
Oo nga. Sugatan nga ako nun. Pinasugat ko rito, oh. So, kakayanin natin to. Kaya kapatid, mula ngayon kasama na tayo ha.
Maraming salamat.
Ha? Paglaban natin ang tama. Paglaban natin ang tama kapatid. Kaya
Nasawa na ako dito. Maraming salamat, gumaan yung, ano ko, yung pakiramdam ko.
sisikapan na. Kumusta na yung pakiramdam mo?
Okay na.
Ha?
Okay na. Nabusog na ako kagabi.
Suka ka kagabi?
Oo.
Kaya mga ka-idol, no, hindi ko na videohan yung pagkain niya. Sobrang takaw talaga, parang gutom na gutom talaga. Kahit mataba siya. No? Kaya sobrang saya ko mga ka-idol. Siya na lang ang pinapakain ko. Lahat ng ano, dinala ko pagkain, no? May biskwit akong dala pero naubos na talaga. Ayan mga ka-idol. Kaya tara, tuloy tayo. Tuloy sa paglakad.
At
Oh, ito lang dala. Baril.
salamat.
Tara. Mag-ingat ka, mag-ingat tayo kasi wala ka ng anting-anting. Ha?
Saan tayo daan? Ikaw mauna.
Saan ba yung daanan?
Ikaw ay, ako, dito yung daanan.
Alam mo ba yung saan yung daanan?
Oh, dito ako dati.
Mga ka-idol, no? Kasama ko sa kanya at saan na yung daanan. Kasi siya lang nakakaalam mga ka-idol kung saan yung tungo yung pababa, idol. Oh. Bakit?
Napagod na ako
Kaya sobrang layo na talaga. Sobrang layo.
Ilang araw na tayo hindi na ano.
Kaya nung mag-ingat ka. Dandahan ka lang dyan. May tato ka pala. Tato ka pala dyan, no. Baka napagod ka dyan, tol. Yung kapatid ko. Kaya, patuloy tayo sa paglakad. Tol. Tol. Parang may nararamdaman ako, tol. Ha? Minit yung agimat ko, tol. Ah. May kalaban. Ha? Saan, saan?
Yan ang tauhan ko dati.
Tauhan mo yan.
Oh, hinanap yata ako.
Eh, shh. Magdandahan ka dyan, ha. Kalaban mga tol, kasi minit yung ano ko, yung agimat ko. Dandahan ka. Shh. Mag-ingat ka dyan. Tara.
Ano yung kasama nila.
Ano yun? Ah, sobrang dami nila.
Nakarinig ng putok. Nakarinig ng putok.
Ha? Ano?
Nakarinig ng putok.
Kaya sobrang dami nila dito.
Ay, ito.
Ang dami. Mga tauhan mo ba yan?
Ang dami nila.
Ha?
Oo, yung dati. Ang dami nila.
Ano tayo doon, no? Tara. Yun o, yun o.
Ka! Patay ka. Ah.
Hinanap pala ko ni ano, Commander Bador.
Ha?
Hinanap ko ni Commander Bador.
Sino ba doon na yan? Kasama mo ni dati?
Yung ano, kasama ko dati. Madami sila dito nakakalat. Pero kapatid, mag-ingat tayo. Baka masagupan natin si Commander Bador.
Parang alertos na ngayon. Kita mo ba yung bador na yan?
Oo, nakita ko yun.
Ha?
Nakita ko yun. Ayun, kaya na. Kaya na, kapatid. Sobrang dami nila.